Hello, hello mga kasari! Today is Sunday! Galing kami sa simbahan mga kasari. Give love to our God sometimes. So, to this vlog mga kasari ay ipiplex ko sa inyo ang aking tindahan. Wala nang laman. O, diba? Sa bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Yun na nga mga kasari! Sa aking tindahan, available na ang ating load. Yan siya. At meron na kaming SIM card. Ayan, ayan. Sa aming paglulod mga kasari because uh, bago pa lang siya. Alam nyo mga kasari, yung ahente ng Smart ay nagpapautang na pala sila ng load. O di ba? Kung marunong ka lang magbayad mga kasari, papautangin ka nila. Pabalik-balik dito mga kasari ang ahente ng Smart. Kasi nga dadagdagan niya ang aking load financial. Paano yan? Kunti lang muna magpa-load ngayon kasi bago pa nga lang ang aking pag-i-loader. Dati mga kasari, gumagamit ako ng GCash. GCash. Yun lang mga kasari. Sa GCash, alam nyo, yun na yun. Ah, di ba? Kaya mga kasari, magpa-load na kayo dito. Kasari, ang aking pagbablog, may mga pampagoodvibeslang yun mga kasari ha. Mga, alam nyo na, kailangan nating maging happy para maganda ang ating may beauty tayo, di ba?
Kasi nga Sunday. O, diba mga kasari? Mga kasari, seryosong usapan. Pwede kayong magpaload dito sa aking tindahan. Mga kasari, ngayon, sa panahon natin ngayon, lahat ng mga bibilhin nagtaasan na. Wala nang mura sa panahon ngayon. Lahat na ay mga kasari, lahat ng binibili natin ngayon, nagtaasan na. Lalong-lalo na mga kasari, ang kuryente. Ano ba yung kuryente na yan? Laging nagtataas. Every month na lang piso. Ano ba yan? Dapat magkaroon ng solusyon yan. Paano tayo mga tindira? Paano tayo tutubo? Isa kuryente pa nga, wala. Anong kulay?
Orange.
Orange. Ilang piraso? Salang, ano pa?
Kuan pod, Kala pod nga bar.
Calabar.
Namoy Zonrox.
Kuan na lang. Ay. Sa John Rocks lang, gamay na.
Tagpila lang dako.
Puti?
Oo.
Eighteen.
Wala pa ko kanang
eighteen. eighteen plus eight plus seven. thirty-three. Kana ara lang? Sige, balik-balik lang ha. Mga kasari, ayun na nga, may first customer kami kasi nga galing kami sa tindahan at yun. Yun, bumili siya ng sabon. Ang hirap talaga mga kasari maging tendora. Alam nyo, dapat may time management kayo. Kasi kung wala kayong time management, paano na? Paano na ang lahat? Diba? Paano tayo uusad mga kasari? So yun mga kasari. Just keep on watching on my vlog. Kasi papakita ko sa inyo ang aking tindahan na kunti lang ang laman. Pero kailangan nating kumayod araw-araw. Laban lang mga kasari. Sa buhay natin, walang sukuan. Talo ang susuko mga kasari, di ba? So, sa mga nagbabalak dyan magnegosyo or magtayo ng sari-sari store, dapat may mga bagay ka na isaalang-alang. Una dyan, ang iyong oras. Dapat may oras ka sa iyong negosyo. Dapat ikaw mismo ang nagmamanage nito. Kasi mga kasari, based on my experience, minsan umaalis ako sa aking tindahan, ang anak ko lang ang nandito. Alam mo mga sari, mga kasari, pag uwi ko, walang binta. Kaya alam nyo, tapos ang aking paninda, kinakain. Diba? Hindi natin alam mga kasari. Kasi wala tayo. Hindi natin alam kung anong nangyayari. But okay lang mga kasari, anak natin yan. Nagbabantay ng tindahan, di ba? Need pa rin magpasalamat. Shout out sa aking anak na nagbabantay ng aking tindahan. Thank you to you, my dear. Because of you, nakagala ang iyong ina. <laughs> Mga kasari, alam nyo sa aking tindahan ay may problema ako. Alam nyo ito, yung mga candy ko ay inaanuhan ng mga itim na ants. Itim na langgam. Ano ba kaya ang mabisang pamuksa nito mga kasari? Para naman ang inyong tindera hindi malulugi. Para wala akong iisipin mga kasari sa aking tinda. Kasi nga, yan, kinakain nila. At ang bumibili ay nagsasabi na may langgam ang iyong candy. Sa nakakaalam mga kasari, comment down below kung anong mabisang solusyon. I-appreciate ko yung mga comment ninyo mga kasari. Salamat sa magsishare ng kanilang mga experience. Ito mga kasari yung salod. Yan, sa paglulod. Ano lang kasi mga kasari, ang aking tindahan ay bago pa lang. Ang paglulod ko, di ba? Mga ahente na mismo ang pumupunta sa ating tindahan kung ano ang mga kailangan.
Sa ngayon, mga kasari, nagkaubusan kami dito ng Coke. Walang, walang stock na Coke, Coke Litro, Coke, all Coke products. Nagkaubusan dito sa Cabadbaran. At sana mga kasari, magkaroon na ng stocks.
Last Friday, yung ahente namin sa ano Coke, dapat magdeliver. Kaso wala, hindi dumating kasi nga walang stock, nagkaubusan na. Marami palang umiinom ng Coke mga kasari, kaya nagkaubusan. At yun lang mga kasari, hanggang dito lang ang aking vlog. At sana mga kasari, hindi kayo magsawang manunood sa aking video. At suportahan niyo ako mga kasari. Thank you for watching mga kasari. Bye-bye!